Magandang gabi, mga katambay! Welcome back sa ating YouTube channel. Ako ulit to si Kuya Bor ng Creepy Tambayan. Mag-like, share at subscribe na kayo para lagi kayong updated sa mga nakakakilabot na kwento na katulad nito. Ang kwento natin ngayon ay galing kay Mark, isa sa ating masugid na tagapakinig. Salamat sa iyo, Mark, sa pagbabahagi ng nakakapangilabot mong karanasan. Oras ng Kababalaghan, ang Salamin sa Dormitoryo, Part 1. Sabi nila, sa bawat lumang dormitoryo ay may mga alituntunin na hindi basta-basta nabuo. Isa na rito ang mahigpit na bilin. Bawal tumingin sa salamin tuwing 3:00 ng madaling araw. Matagal na raw itong babala ng mga dating nakatira doon. Ngunit karamihan ng mga bagong boarder ay tinatawanan lang ito. Isa sa kanila si Rico. Bagong lipat lang siya sa dorm, isang estudyanteng malayo ang probinsya at hirap sa gastos kaya't dito siya nakikitira. Ang kwarto niya ay maliit, may kama, lumang aparador, at isang malaking salamin na nakasabit sa likod ng pintuan. Luma na ang salamin, may mga gasgas, at tila ba naglilimahid sa gilid, para bang nakakita na ito ng maraming henerasyon ng umuupa. Noong una, walang kakaibang nangyayari. Tahimik ang gabi, maliban na lang sa mga tunog ng yabag mula sa itaas at kaluskos sa pasilyo. Normal lang iyon, akala niya. Ngunit habang tumatagal, napansin ni Rico na may kakaiba sa salamin. Sa tuwing daraan siya at dadaan ang mata niya rito kahit saglit, parang laging may anino na nakatayo sa likod niya, hindi malinaw, ngunit sapat para magdulot ng kaba. Pinapawi niya lang ito bilang guni-guni dala ng pagod. Isang gabi, matapos mag-aral, napatingin siya sa orasan. 2:59 a.m. Biglang sumagi sa isip niya ang bilin ng matandang caretaker. "Huwag kang haharap sa salamin kapag 3:00, iho. Hindi mo gugustuhin ang makikita mo." Ngunit sa halip na sundin, natawa si Rico. "Superstitious lang yan. Subukan kaya natin?" Bulong niya sa sarili. Eksaktong 3:00, lumapit siya sa salamin. Una, normal lang. Nakita niya ang sarili, pagod, magulo ang buhok, at nanlalalim ang mga mata. Ngunit ilang segundo lang ang lumipas, nag-iba ang itsura ng refleksyon niya. Dahan-dahang kumurba ang mga labi nito sa isang malaking ngiti. Ngunit ang mga mata, punong-puno ng luha, parang may matinding sakit at galit na pinipigilan. Nakangiti, ngunit umiiyak. Anong? Napaatras siya. Ngunit hindi gumalaw ang refleksyon. Hindi ito gumaya sa kanya. Mas lalo pang lumapad ang ngiti nito hanggang sa makita na niya ang sariling gilagid na halos mabasag sa higpit ng pagkakangiti. "Rico!" Bulong ng refleksyon, napahinto siya.
Hindi niya sinasalita ang sarili niyang pangalan, pero narinig niya itong malinaw. Unti-unting nagbago ang mukha sa salamin. Parang nagbabalat, natutuklap ang pisngi, at may kumakalas na balat mula sa gilid ng bibig pababa. Ngunit imbes na dugo, dilim ang lumalabas, parang usok na umaagos sa loob mismo ng salamin. Biglang nanlamig ang buong kwarto, hindi na siya makagalaw. Para bang nakapako ang mga mata niya sa salamin, hanggang sa gumalaw ang refleksyon. Unti-unti itong lumapit. Hindi siya mismo, kundi ang refleksyon niya ang papalapit mula sa loob. Parang gusto nitong abutin siya, ang mga kamay nito'y nakaunat, at ang ngiti halos punit na ang mga pisngi. "Sumama ka sa akin," bulong nito. Biglang pumutok ang ilaw sa kisame. Nagdilim ang lahat. Nagising si Rico kinabukasan sa kama, pawis na pawis at nanginginig. Akala niya panaginip lang, pero nang tumingin siya sa salamin, nakita niyang may marka ng kamay. Basang marka ng kamay sa loob mismo ng salamin. At mula noon, gabi-gabi na niyang nakikita ang reflection na nakangiti ng kakaiba. Hindi na ito sumusunod sa galaw niya. Minsan, tumatayo lang ito sa likod niya kahit nakaupo siya sa kama. Minsan, nakadapa ito habang siya'y nakatayo. Pinilit niyang huwag nang tumingin tuwing 3:00, ngunit may isang gabi, nagising siya ng kusa at nasa harap na siya ng salamin. Hindi niya matandaan kung paano siya napunta roon. At sa pagkakataong iyon, hindi na siya sigurado kung sino ang nasa loob, siya ba o ang refleksyong nakangiti at umiiyak? At dito muna na nagtatapos ang ating kwento. Ako ulit si Kuya Bor ng Creepy Tambayan. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutan mag-like, share, at subscribe para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating kwento ng kababalaghan. At kung may sarili ka ring kwento, isend mo lang sa tambayancreepy@gmail.com. Maraming salamat kay Mark sa pagpapadala ng nakakakilabot na karanasang ito. Hanggang sa muling kwento, mga katambay.